Kahit na po wala itong Trump administration, ano ba ho ang patakaran usually po na ginagawa ng U S Immigration doon sa mga undocumented aliens? Meron ho ba silang reporting dyan? Kasi sa alam din po natin, may ilang pong mga negosyante dyan na kumukuha ng mga manggagawa ng mga undocumented aliens kasi nga po mas mura ang labor.
Yes, that's true. Maraming ganun nga. At uh, in fact, meron nga kami report sa Hawaii na ganun. Pero itong bagong polisiya na gagawin ng uh, Trump administration, medyo mahigpit ang gagawin. In fact, uh, kakikita lang namin sa yung magiging uh, border uh, czar na tinatawag nila dito, very stricto talagang ang hahabulin nila talaga yung mga undocumented aliens, no? Or or immigrants here in the United States. Uh, so sooner or later, uh, tatamaan yung mga, even those that have been here working already. Pero pag talagang undocumented ka, that means you have broken the laws of the United States. So it is best that yung mga employers nila, sila na mismo mag, uh, uh, to start working on finding ways to be able to find a legal path na nga, especially those that have been working here for about at least five to ten years. Merong pag-asa siguro yan, especially if they're in an industry na kailangan dito sa Amerika, like farmers, in, for instance.
Mm, opo. So, uh, Ambassador, kapag po uh, yung mga nandyan na may dokumento naman at may mga application po para sa permanent residency, wala na po mga question doon. Ang pinag-uusapan talaga dito, yung T N T o totally wala kang dokumento at nandyan ka.
Yes, definitely. Yun, yun. Basta permanent resident uh, status ka, you're absolutely safe. Wala kang problema. Or meron kang pending na uh, meron kang pending that is already nakasalang na sa immigration. Uh, at saka sinabi sa inyo na maghintay ka lang uh, for your papers to to come out, you're safe also.
Opo, opo.
Yung talagang walang walang papel na talagang bakit nandito pa, yun ang may, may peligro sa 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 uh, itong bagong policy.
Hmm.